Sit. Sit. Okay. Sit. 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 One, two, three, go. Get the ball! Get the ball! Get the ball! Get the ball! Yay! Yay! Good girl, Pongpong. Good girl. Good girl. Pong. Paliliguan ko siya mamaya, guys. Kasi yung buhok niya sa may likuran. Puro ihi. Pongpong. Yeah, umihi na nga dyan. Umihi na nga dyan. Wala ihi yung Pongpong. Laka-laka mo na Pongpong ha. Big girl na Pongpong ha. Ano kang gagawin niya? Baka dudumi na yan. Pongpong, maglaro ka na Pongpong. At may gagawin pa si Mami Pongpong oh. Magwawalis pa kami. Ayan. Oh, magwawalis pa kami. Tapos, magdidilig pa. Nag-amoy-amoy siya. Ibig sabihin, pag nag-amoy-amoy, dudumi yata yan. Where are you going? Ew, lilinisan ko na yung puwet niya. Hindi makatigil. Pongpong, run. See, Pongpong? See? Pong! Yay! Huh? Where's the ball? You lost the ball! Where's the ball? Ito, di na niya mahanap, guys. Bulag yata. The ball! Pongpong! Sa ilalim ng trampoline.
Hoy! Ano naman kayong kinukutkot niya dyan? Oh. Ano yan? Kawayan yan. Ay naku, wala. Sirain na niya lahat ng halaman ko. Naku, wala na. Ay! Ano yan? Dahon ng kawayan ko yan eh. Baka talagang magawa, no? Hmm? Pati ako wala na rin nagawa. Pagod ka na? Pasok na tayo sa kwarto? Ha? Isang takbo pa, isang takbo pa. Dali. Go, Pongpong! Go! Go, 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 Pongpong! Go! Run, run! Run! Pagod na. Hmm. Yan yung aking asong makulit. Hmm. Maya, maya guys, paliguan ko na siya. So, yun lang guys. Hindi ko alam kung anong gagawin niya. Dudumi ba siya o hindi. Hmm, tingnan mo, kinakain niya lahat ng dahon. Laki-laki na niya, di ba? Tatlong buwan.